Ang pagpasok ng paniki o bats sa loob ng ating tahanan ay senyales ng good fortune o tinatawag din na good omen. At meron pa pong ibang mga dahilan kung bakit ito pumapasok sa loob ng ating tahanan. Ang, ang video na to ay mula po sa katanungan ng isa nating manonood tungkol po sa paniki na pumasok sa kwarto. So ito po, tatalakayan natin ang mga dahilan bakit pumapasok ang paniki sa ating tahanan.
Ang paniki o bats ay senyales ng good fortune. Ito ay pinaniniwalaan ng karamihan na nagdudulot ng swerte dahil ang salitang bats ay katunog ng salitang fu na ang ibig sabihin ay prosperity. Kapag nakakita ka ng paniki o ito ay pumasok sa loob ng inyong tahanan, ito po ay nagsisinyales ng happiness o ng prosperity. Kaya huwag mag-alala pag may pumasok na paniki sa ating tahanan. At ito po ay uh, hindi naman sinasadya kusang pumasok. Ito po ay uh, nagbibigay ng senyales ng prosperity. At uh, meron po nga pinaniniwalaan na uh, kulay ng paniki na kapag pumasok sa ating tahanan, ay magkakaroon tayo ng biglaang swerte. At ang kulay na ito ay reddish color na paniki. So kung makakakita ka ng uh, mamula-mulang konti ng uh, paniki, ito po ay uh, pinaniniwalaan nila na nagbibigay ng biglaang swerte.
Mga dapat gawin kapag nakakita ng paniki sa loob ng tahanan. Maaari tayong magsindi ng uh, insenso bilang offering at bilang pagpapasalamat na mayroong uh, swerteng paparating para sa atin. Uh, isa po ito sa mga pupwedeng gawin kapag uh, nakakita kayo o may pumasok na paniki sa loob ng bahay ninyo. Kung nakita niyo po ang paniki sa labas, eh hindi niyo po kailangan magsindi ng insenso. Kapag nasa loob po ito ng ating tahanan at uh, ito ay uh, pumasok na hindi sinasadya, magsindi po tayo ng isang insenso bilang offering at pagpapasalamat dahil merong uh, paparating na good fortune para sa atin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At maraming maraming salamat po sa panonood at uh, sa nag-comment po, maraming salamat ma'am.